Ayan, oh, dito, dito kayo bibili souvenir, oh. Oh. Pag galing nyo doon sa Meridian, oh.
Basketball rin kami.
Ah, <laughs>
Bola, mambulabog.
<laughs> Daka ay.
Mambulabog daw. Oh, si ate, binola ko. Ayan, dito kayo bibili. Anong pangalan ba tindahan mo?
Norsa number one shop. Erang.
Anong pangalan? Anong pangalan?
Norsa po.
Norsa.
Oh, sir.
Bakit Norsa?
Norsa yung pangalan ko, sir.
Ah, Norsa. Oh, ayan, oh, may malalaki pa siyang kabibi, oh. Ito pala, oh, panghilod ba to? Ay, kala ko bato eh. Wala ba kayong mga tindang panghilod?
Wala, sir. Yan, pag may kaaway, kaiwato mo sa kanya yan. Padare-diretsong bukol.
May pukpok ko kay misis, no?
Na, ipukpok mo na doon.
Patay tayo daw.
Para marapito.
<laughs> Patay tayo dyan. O, babayaran ko yung tansan. Ang mahal ng tansan, one hundred.
one hundred ang tansan.
Hindi, pero mura na yan. Yung tansan naman may design, oh. Tansan lang siya, pero may design, oh. Kita nyo?
Baby, sabay pa ulit tulungan, no?
Mm.
Ito, may nilala ito kalau malimusa.
Mm.